Good day sa inyo. Magbibigay tayo ng mga tips para alagaan ang inyong tenga. Ah, minsan, ang unang senyales na masakit pala ang inyong tenga o kaya naman eh, medyo nabibingi kayo ay pag kayo po ay bumiyahe papunta sa mataas na lugar, katulad ng nagpunta kayo sa bundok, sumakay kayo ng eroplano, o kaya naman eh, suma- sumakay kayo ng, sa mataas na elevator. So mapapansin nyo, bakit kaya sumakit ang aking tenga at talagang nabibingi ako? May mga ilang kadahilanan po ito. Ano? Ito po kasing ating eardrum ay nagbe-bend kapag hindi pareho ang pressure sa loob at labas ng ating uh, tenga. Halimbawa, yung ating kapaligiran, iba ang pressure at sa loob ng tenga. So, kailangan niyang mag-bend kaya nararamdaman natin to. At ito naman tong lugar na to, ito yung tinatawag na eustachian tube. Ito yung nagkokonekta sa ilong at sa tenga natin. Ito din ang nagbabalanse ng pressure sa loob at sa labas ng ating tenga. Ano po? Ngayon, kapag tayo ay may sipon, napupuno yan ng sipon, mag-iipon ng pressure, lolobo ang ating eardrum. Kaya sumasakit ang ating tenga at medyo nabibingi tayo. So kapag ganito po ang nangyari, ah, ilang panahon na, ilang araw na, ano po, pumunta po tayo sa ear, nose, and throat doctor o yung E N T doctor. Kasi ginagawa nila ay papalabasin nila itong mga nag-ipon na mga sipon dyan sa inyong tenga. Isa pang kadahilanan, ano, halimbawa sumakay nga kayo ng mataas na elevator, nabingi kayo. Yung pala, hindi ninyo alam, pag pinakita ninyo sa inyong E N T doctor, eh marami na pong nag-ipong tutuli dyan sa labas ng inyong eardrum. Ito ay dahil sa sobrang paggamit ng cotton buds. Ang cotton buds sa labas lang po ng tenga ginagamit. Huwag pong masyadong isusuot hanggang sa kaloob-looban dahil napupush niya ang inyong tutuli hanggang dun sa lugar ng eardrum. So, kailangan po yung nabuong tutuli ay ipatanggal natin sa ear, nose, and throat doctor. Meron pong mga gamot na inilalagay o ibinibigay ang inyong E N T doctor, katulad ng mga sodium bicarbonate o kaya ay yung sodium docusate. Ito ay para matunaw at lumambot yung mga nag-ipong tutuli dyan sa inyong tenga. So sana po iwasan ang paggamit ng cotton buds hanggang sa labas lamang ng tenga, huwag hanggang sa loob. So ingat po tayo para laging maganda ang ating pandinig. Salamat po.